Yan mga kaanghit, oh. Dumating na yung iniintay natin. <laughs> Ay, ma- ayan, oh, nandito pa si pare.
Oo, dumating na rin ako.
Kung mapapansin nyo ito mga kaanghit, ano, ito si Clara, si Miha, at si, ano, hindi mo na alam, no?
Oo nga.
Hindi mo na alam pangalan mo?
Hindi na, nakalimutan na.
<laughs> Nakalimutan na niya, ayan. Ito, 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 yung nandito, nandito, nandito.
Pangalan ito.
Anak mo na yan?
Opo.
Ay, anak mo na yan. Kung mapapansin nyo mga kaanghit, angat ka ng kaunti. Parang malaki ang tiyan mo.
Hindi makita.
<laughs>
<laughs> Oo.
Buntis ka? Kailan ka nag-asawa?
Yung sa yung pag-uwi namin sa probinsya.
Pag-uwi mo sa probinsya. Ilang buwan na yung baby mo?
Siya.
Siyam.
Oh, malapit.
Ah, mga anak ka na.
Eh, hindi ko alam.
Oo.
<laughs> Kasi meron sampo.
Ah, meron ba sampo?
Oo.
Oo.
Siyam lang.
Pwede.
May, hindi, kasi yung iba sa line namin, may shampoo, may siyam, may seven.
Hindi, nagkamali lang yan.
Baka nagkamali lang kayong bilang.
Oo. Hindi pwede yun.
Eh, hindi ko alam.
Si, ah, si ano, si Myla may asawa na rin, di ba?
May anak
Meron na.
May anak na isa.
na.
Ah, may anak na isa. So, anong gusto nyo ngayon? Gagawin natin.
Wala.
<laughs> Wala. Eh, papaano ko kayo? Ah, makeover? Ngayon. Tapos punta tayo S M. Gusto niya?
Ah, S M, ayoko sumama.
Oo. Bakit? <laughs>
Mapagod ako maglakad.
Oo nga, sa bagay, buntis kasi ano.
Mm, kasi hindi niya kaya yung maglakad.
Oo, talaga. Andyan yung kumpare ko, may sponsor tayo. Oh, kita mo yan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Tama-tama, dumating. Mayaman yan.
Ano, kano na, mas
Yan yung taga, taga Bahamas yan, Bahamas. Kagagaling lang niya ng abroad.
Ano, kano-ano mo siya?
Ay, yung matalik kong kaibigan yan. Kumpare ko na, kaibigan ko pa.
Ganon.
So, oo, ganon. Ngayon, kung sasama kayo, lilibre kayo niyan. Anong gusto nyo?
Kahit ano na.
Hindi kami sasama.
Kahit ano.
Jollibee.
Jollibee o ano. Ano, sasama kayo?
Hindi.
Bakit? Napapagod ka? Sayang naman. Itong dalawa, sasama kayo?
Kung sa jeep man o sa motor, sasama kami. Kasi siyempre kaya niya, pero pag maglakad,
Hindi na.
Ay, hindi, kotse gagamitin natin.
napapagod siya.
Hindi tayo magmumotor. Magkukotse tayo.
Sana all.
Sana. <laughs> Oo, oh, kukotse tayo kaya ma- pwede ka sumama.
Ayoko.
Bakit? Ito yung mga kangit, si Miha. Ito yung paborito ko mga kangit, si Miha. Ayan.
Hello.
<laughs> Ito mo, di ba?
Mame.
Yan si Miha. Yan, yan, yan.
Ah, si Myla.
Samantalahin nyo na kasi andyan ang kumpare ko. Ayan, oh. Ayan, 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 ayan. Kaya kung papayag kayo, may, may makeover ko kayo. Tapos, kasama. Ito na lang ang dalaga ngayon. Ayan, yung mga kangit, yan ang dalaga ngayon.
Hello, guys.
Oh. Kaya available yan. <laughs> eh, eh, comment lang kayo mga kangit dyan. Oh, ayan, oh. Ito mo, nagpaganda pa, oh. <laughs> Alam mo, uy, namiss talaga kita. Totoo.
Ay, namiss din kita, kuya.
Oo, totoo. Ito pare talaga yung natutuwa ako nung dalaga pa to. Ano, anong taon yon? Matagal na yun eh.
Matagal na, hindi na ako nakapunta dito.
Oo, oo. Ba't hindi ka kasi pumupunta dito? Buti pa si Myla
Eh, ito naman
Ma, si Myla, no?
pumunta. Oo, si Myla.
eh, si Myla matagal na dito sa Manila, pero ito matagal na sa probinsya.
Ikaw naman, ito to pare yung ano, talented, matalino to.
Matagal.
Si, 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 ano, si Clara.
Matagal na ako sa probinsya.
Clara, di ba? Clara? Yan.
Anong talent?
Talent yan. Magagaling kumanta to pare.
Ah, magaling kumanta.
Oo. Lalo na to pare. Pinakanta ko to dati.
Ay, yung isa, mga magaling dito.
Ay, ito bata pa to nung araw eh.
Bata pa ko no.
Bata pa to, fourteen years old ka lang ata noon, fifteen.
fifteen.
O, tamo ngayon pare, o. Kasagsagan na ng ano. Ang gaganda ng mga bata na to.
Galing ano?
Ha? Zamboanga. Ito yung ano, akin content ko dati ng Zamboanga.
Ng ano yan sila?
Magaganda ng Zamboanga. Artistahin.
Hindi ba, ano, ng tawag dito? Ah,
Mga badyaw sila pare. Badyaw, badyaw yan sila. Kaya sabi ko sa inyo, tamang-tama yung punta nyo dito. Andyan yung mayaman kong kumpare. Ayun, oh. <laughs>
tinapay ka, ikaw yung ano,
Ano, ano? Saan tayo pupunta? Sa Jollibee o anong gusto nyo?
Tayo, anong gusto
Kahit anong
Eh, ano, ah, may kotse naman tayo kaya po pwede yan.
dapat ikaw yung pipili, di ba? Yeah.
Saan tayo pupunta?
S S M!
Saan Jollibee?
Si
Sa may Bicutan.
<laughs> Oo.
Ganito ang itsura ko. Pupunta tayo doon.
Eh. <laughs>
Ang malamang badyaw naman tayo eh.
<laughs>
<laughs>
Ang pangit ng damit ko.
Ano ang damit?
Pati pa naman ako, ano ako sa akin maganda. <laughs>
Bakit tuwan ako dito sa mga to eh. Kasi ito, natural natural to si Miha. Kaya gustong gusto ko to lagi na nandito eh.
Ano bang gusto ko sa buling?
Ayan mga kanghit, ano, ah, talagang ang ganda ng umaga ko ngayon kasi nakita ko si si Miha.
Matagal na lang sa hindi. Ito din na naisip.
Ito naman si Mara.
Sa dito sa lalim.
Si Mara, oh.
Mara, ito si Mara, ito si Clara eh. Kaya dulo-dulo yan eh. Mara, Clara, ayun.
Dako iya dako sa hindi yo.
Pero parang namayat ka, Clara.
Eh, siyempre, may anak na ako, may asawa.
Ah, pero buntis to. Oh. Ako ninong niya, gusto mo? Uso ba sa inyo, ninong?
Uso.
Uso? Ah, ako ninong niyan.
Ah, sige.
Invite mo ako, ha? Ayan. So, pupunta tayo ng... Kumain na ba kayo?
Wala pa.
Ah, wala pa. Eh, tama-tama.
Eh, siyempre, kaya hindi kami kumaka kumakain.
Tama-tama.
Excited kami pumunta rito para makita ka.
<laughs> Ayan. Pupunta tayo S M.
Anjing. Ngayon,
Opo, papayag na kami.
Oh, papayag kayo. Sige, pupunta tayo S M. Gusto niyo uh, makeover ko muna kayo dito? Mayroon akong beautician dito na magaling, na kaibigan natin.
kami piyak makaon.
Alam mo yung beautician?
Pati ako kailangan.
<laughs>
Mamaya.
Eh, siyempre, pupunta tayo S M. Sabi mo na, naiya ka ganyan. Gusto mo,
Kasi yung damit ko pangit.
hindi ah, hindi ah.
Tapos papasok tayo sa S M?
Gusto mo bibilang kita ng bagong damit?
Ano?
Pangbuntis.
Ah, sige.
Ayun! Para ano, maiba naman, no? Ayan.
Eh ako naman, pupunta na ngayon sa ganito ng tsura.
<laughs>
Di ba may anak ka na eh.
Aray ko.
Eh kahit porque may anak na ako.
Oo.
Hindi naman bagay.
Hindi bagay.
Tignan mo ang damit niya, maganda.
Ano dito? Ito oh, dalaga kasi siya, dalaga.
Siyempre,
Ito na ang dalaga ngayon, mga kangit.
kaya yun ang, kaya yun ang, nakita yung pinagkaiba, di ba?
Ayan, nakita mo, oh, nagbo-blooming yung ano niya, oh. Nagsha-shiny, nagsha-shiny, oh. Ayan, nagsha-shiny yung ano niya.
Nakikita niyo yung pinagkakaiba.
Ayan. Pero ito si Mihan di nagbago. Okay, um, um, maganda pa rin talaga sa picture, oh.
Ganun pa rin. Thank you.
Oh. Namayat ka lang.
Ah!
Namayat.
<laughs>
Ano, Tel?
<laughs> Namayat. Ito si Clara yung ano eh. Meron talaga itong uh, katangian. Genius yan, pare. Genius. Yan, yan. So, mag-S M tayo kasama si pare. Ayan.
Hindi ka maya kasama kami.
<laughs>
Hindi.
Hindi.
Pare, tinatanong ka nila. <laughs>
Oo nga.
Hindi ako mahiya.
Hindi maiyan.
Kasi, kasi yung iba mahihiya sa amin.
Kasi yung mga iba, maiiyak.
Ay, hindi.
Ay,
Maiiyak kapag kasama.
Mabait yan si pare. Mabait yan.
kaya naman.
Hindi yan, hindi yan. At saka, ano, uh, maganda nga sana kung kumpleto kayo, kung lima eh. Kaya,
Oh, may customer, may customer ka eh.
ah, mamaya na yan siya. <laughs> Tuwan-tuwa ako.
Mamaya na.
<laughs> Ano pangalan ng baby mo?
Para.
Sarah?
Para.
Ba't para?
Para.
Opo.
Kasi,
Ano yung para sa tabi?
Eh kasi,
Para,
eh yung kasi ang nakalagay sa berte.
ah, sa birthday, sa, sa, sa birth certificate.
Opo. Opo.
Ayun.
Mabuti ang apelyido, Hinto.
<laughs> Ay, nakakatuwa to. Ito na lang dalaga si Mara.
Para ang pangalan, Hinto ang apelyido.
Ito. So ngayon, oh, ng- ngayon ano, pupunta na tayo?
Para Hinto.
Opo.
O ipa, ipapa-makeover ko muna kayo?
O, may cover mo na doon. Para, para hindi kayo mahiya.
Pa-makeover ko muna kayo? Ah, sige. Ay, ayan mga kanghit. Ah, puputulin ko muna tong video na to ha.
Okay.
At standby lang kayo kung anong magiging <laughs> latest mamaya sa S M. <laughs>
Okay, go, go, go.
Okay. O, sige. Shout out sa mga uh, nag-idol sa inyo. O, yun, o, diba? Yan, si Miha, ang paborito ko.
hello.
Ayan, si Clara, ang genius ng magagandang
Hi.
Ito si Para.
ano. <laughs> Si Para, ayan, si Para. Hello, Para.
Ang apelyido niya, Hinto. Para Hinto.
<laughs> Yon.
Hi.